Sa paglalakbay ng pag-ibig at mga relasyon, madalas nating iniisip na ang susi sa ating kaligayahan ay nasa pag-apruba at pagmamahal ng iba. Ngunit isipin mo ang isang buhay kung saan ang iyong kasiyahan ay hindi nakasalalay sa kapritsyo at damdamin ng ibang tao, kung saan ang iyong emosyonal na kapakanan ay hindi nakatali sa panandaliang tingin, mga mensaheng hindi nasasagot o mga malabong komunikasyon. Ang ganitong senaryo ay hindi isang malayong pangarap, kundi isang praktikal na realidad na maabot mo ngayon sa pamamagitan ng pagkuha ng karunungan mula sa walang hanggang prinsipyo ng Stoicism, isang sinaunang pilosopiya na nagbibigay diin sa katatagan at panloob na kapayapaan. Mabubuksan natin ang lihim sa pagkamit ng kaligayahang hindi nakadepende sa ating panlabas na kalagayan. Pero paano ito konektado sa kagustuhang magustuhan kang maalala ng iba? Sa video natin ngayon, tatalakayin natin ang malalim na pananaw ng pilosopiyang Stoic at susuriin kung paano nito mababago ang ating personal na paglago at pakikitungo sa ibang tao sa pinakamakahulugang paraan. Samahan kami habang binubuksan natin ang sining ng paggawa ng pangmatagalang impresyon, hindi sa pamamagitan ng manipulasyon o masusing pagpaplano, kundi sa pamamagitan ng pagsasabuhay ng espiritu ng pagiging sapat sa sarili at panloob na katahimikan. Sa pag-aalay ng ating sarili sa personal na pag-unlad, pagpapaunlad ng emosyonal na pagsasarili, at pagpapahalaga sa kasalukuyan ng walang pagdepende, tayo ay nagiging mas kaakit-akit at, sa isang di inaasahang paraan, hindi malilimutan. Huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at manatili sa amin sa buong video. Ang bawat bahagi nito ay maingat na idinisenyo upang gabayan ka tungo sa mas stoic at masaganang pamumuhay. Ngayon, simulan na natin. Numero uno. Pagtanggal sa pagnanasang kontrolin, mayroong makabuluhang ideya ang mga Stoic. Marami sa ating stress, pagkabigo, at maging malalim na kalungkutan ay nagmumula sa pagtatangkang kontrolin ang mga bagay na sadyang hindi natin kayang kontrolin. Lahat tayo ay may ganitong gawain. Ginugugol ang napakaraming enerhiya sa paghubog ng mga sitwasyon, resulta at maging ng ibang tao ayon sa ating nais, ngunit sa huli ay napagtatanto nating karamihan dito ay wala sa ating mga kamay. Maaaring mukhang negatibo ito sa simula, ngunit ang layunin nito ay palayain tayo. Nilalayon nitong alisin ang mga tanikala ng ating sariling inaasahan na imposible. Tingnan na lang ang pagsasakatuparan ng karunungan ng Stoic. Hindi ito tungkol sa basta na lang paghintay at pagpayag na mangyari ang buhay sa atin. Sa halip, ito ay tungkol sa pagtutok sa kung ano talaga ang kaya nating maimpluwensyahan, ang ating panloob na sarili.
Dito matatagpuan ang tunay nating kapangyarihan, ang ating saloobin, mga pagpili at mga tugon. Sa pamamagitan ng pagtutok dito, maipapanday natin ang pasensya, pangunawa at katatagan. Dito nakasalalay ang tunay na kapayapaan, pag-isipan ang ideya ng pagbitaw sa kontrol. Itinuturo ng Stoicism na tanggapin ang natural na daloy ng buhay at tinutulungan tayong pag-iba-ibahin ang ating mga kilos mula sa kanilang mga resulta. Oo, maaari nating ibigay ang ating pinakamabuting pagsisikap, ngunit madalas na ang mga resulta ay hindi natin kontrolado at ayos lang iyon. Hindi nito ginagawang walang halaga ang ating pagsisikap. Sa halip, nagbibigay ito ng mas malusog at makatotohanang pananaw. Sa pamamagitan ng pagsunod ng ating mga kilos sa ating mga pinahahalagahan at pagbitaw sa pagkakapit sa mga tiyak na resulta, tayo ay nabubuhay ng mas buo at totoo. Higit pa rito, hinahamon tayo ng mga aral ng Stoic na makita ang bawat sitwasyon bilang isang pagkakataon para sa paglago at pagninilay. Pinupukaw nito ang ating pag-iisip tungkol sa ating mga palagay ukol sa kontrol, tagumpay at seguridad. Madalas nating natutuklasan na ang ating tunay na lakas ay hindi nagmumula sa pagkontrol ng lahat sa paligid natin, kundi sa pagsasanay ng ating panloob na kalakasan sa pang-araw-araw na buhay. Nangangahulugan ito ng pagiging mas maangkop at bukas sa mga hindi inaasahan. Nangangahulugan ito ng pagtanggap sa mga sorpresa ng buhay ng may kalmadong isipan at pusong handang matuto mula sa anumang darating. Ito ay tungkol sa pagharap sa mga hamon ng may kagandahang loob at pagturing sa mga ito bilang mga pagkakataon upang lumago at higit na maunawaan ang ating sarili. Habang isinasabuhay natin ang prinsipyong Stoic na ito sa ating pang-araw-araw na gawi, napapansin natin ang mas malalim na koneksyon sa ating mga relasyon. Nababawasan ang stress at tumataas ang pagpapahalaga sa kasalukuyang sandali. Nakikita natin na ang kontrol ay hindi ang lihim sa kaligayahan. Sa halip, ito ay tungkol sa balanse, pagtanggap at panloob na katahimikan. Ang pagbitaw sa ating pangangailangan na kontrolin ay hindi nangangahulugan ng pagsuko. Ito ay tungkol sa muling pagbawi ng ating kapangyarihan sa pinakamabisang paraan. Ito ay tungkol sa pagsisimula ng isang paglalakbay patungo sa panloob na kalayaan na nagbabago sa paraan ng ating pagtingin at pakikitungo sa mundo. Ito ang humahantong sa isang buhay na hindi tinutukoy ng panlabas na pag-apruba, kundi ng panloob na kapayapaan, katatagan, at isang malalim na damdamin ng layunin. Numero dalawa, pag-unlad ng sarili. Higit sa panlabas na pag-apruba, naranasan mo na bang maramdaman na kailangan mo ng pag-apruba mula sa iba upang sukatin ang iyong kahalagahan? Baka napansin mong labis mong inaasam ang mga likes sa social media O kaya naman ay nalulungkot ka kapag hindi mo nakuha ang reaksyon na inaasahan mo mula sa mga kaibigan o pamilya. Isang pangkaraniwang bitag ito, ang maghanap ng kaligayahan mula sa mga panlabas na pinagmumulan, lalo na sa mga relasyon. Ngunit narito ang ibang pananaw. Paano kung ang iyong tunay na kaligayahan ay nagmumula sa loob mo? Itinuturo sa atin ng Stoicism, isang sinaunang pilosopiya, ang ganitong pananaw. Tinututok ito sa kung ano ang kaya nating kontrolin, tulad ng ating mga iniisip at mga aksyon, at ang pagbitaw sa mga bagay na hindi natin kayang kontrolin, tulad ng kung paano tayo tinitingnan o tinatrato ng iba. Hindi ibig sabihin nito na hindi na natin care. Sa halip, ito ay tungkol sa pagpapalakas ng ating katatagan at paghahanap ng kasiyahan sa ating sarili, hindi sa pag-apruba ng ibang tao. Isipin mo ang mga pagkakataong naghintay ka ng matagal para mapansin ka o ipakita ng iba na gusto ka nilang kasama. Para mo na ring ibinigay sa kanila ang remote control ng iyong emosyon, hindi ba? Pagtapos, magre-react ka lang sa kanilang mga aksyon at madalas dadalhin ka nito sa isang emosyonal na gulo. Ibabalik sa iyo ng Stoicism ang remote control na iyon. Binibigyan tayo nito ng mga kagamitan upang mapanday ang mga katangian tulad ng karunungan, tapang, katarungan at katamtaman. Ang pagpapalago ng mga birtud na ito ay tumutulong sa atin upang magbuo ng isang matibay, matatag na karakter na nakakakita ng kaligayahan hindi sa pag-apruba ng iba kundi sa ating sariling pag-unlad at mga tagumpay. Ang ganitong mindset ng Stoic ay hindi nangangahulugang kailangan nating itigil ang pakikisalamuha sa iba o hindi na mag-care. Sa kabaligtaran, itinutulak ng Stoicism ang pagbubuo ng mga malalakas at makulay na koneksyon batay sa paggalang at pag-unawa sa isa't isa, hindi sa dependency o pangangailangan. At narito ang isang kawili-wiling kabalintunaan sa pamamagitan ng pagtutok sa ating personal na pag-unlad at pagsusumikap na maging pinakamahusay na bersyon ng ating sarili. Natural tayong nagiging mas kawili-wili at kaakit-akit sa iba. Ang mga tao ay naaakit sa mga may tiwala sa sarili, may passion sa kanilang mga layunin at komportable sa kanilang pagkatao. Habang hindi natin pinipilit ang atensyon ng iba, mas malaki ang posibilidad na mapansin nila tayo dahil nabubuhay tayo ng tapat sa ating sarili. Kaya, paano kung itutok natin ang ating enerhiya sa ibang paraan? Sa halip na maghanap ng pag-apruba, maglaan tayo ng oras sa pag-aalaga sa ating panloob na mundo. Mag-invest tayo sa pagkatuto ng mga bagong kasanayan, pagkuha ng mga bagong libangan, at masusing pagsusuri sa ating mga personal na halaga at kung ano ang nagpapasikat sa atin.
Ang paglalakbay na ito ng sariling pagtuklas at pagpapabuti ay hindi lang rewarding para sa ating sarili. Pinapalakas din nito ang ating pagpapahalaga at oo, nagiging dahilan kung bakit tayo ay maaaring mamiss ng iba. Tandaan, ang Stoicism ay hindi tungkol sa pagpipigil sa ating mga pagnanasa o pagtanggi sa ating pangangailangan para sa koneksyon. Nandito ito upang ipaalala sa atin na ang ating kaligayahan at kahalagahan ay hindi nakasalalay sa kanila. Sa pamamagitan ng pagpapalalim ng ating mga sarili sa mga prinsipyo ng Stoic, makakamtan natin ang isang mapayapa, kasiyasyang at tunay na independyenteng buhay. Tanggapin natin ang ganitong Stoic na paraan, mag-focus sa pagpapabuti ng ating sarili at hanapin ang kaligayahan mula sa loob. Diyan mga kaibigan, tunay na matatagpuan ang tunay na kaligayahan. Numero tatlo. Pagiging independyente at emosyonal na katatagan sa puso ng Stoicism ay isang makapangyarihang pananaw. Habang hindi natin palaging kayang kontrolin ang mga nangyayari sa atin, tiyak na kaya nating kontrolin kung paano tayo tutugon sa mga pangyayaring iyon. Ang ideyang ito ay hindi lang nakakapagpalaya, binibigyan tayo nito ng mga susi patungo sa ating emosyonal na kalayaan. Ang Stoicism ay hindi tungkol sa pagpapatiwakal ng iyong mga nararamdaman o pagpapanggap na hindi kaapektado ng mundo. Sa halip, ito ay tungkol sa pagkilala sa iyong mga emosyon, pag-unawa ng mga ito ng mas malalim, at pagpili na huwag hayaang ang mga damdaming ito ang magdikta ng iyong mga aksyon. Ang mga Stoic ay may malinaw na mantra: magtuon sa mga bagay na kaya mong kontrolin at bitawan ang mga hindi mo kayang kontrolin. Hindi lang ito isang daan patungo sa panloob na kapayapaan. Ito ay isang praktikal na gabay para manatiling emosyonal na matatag. Ngayon, isipin kung paano ito nangyayari sa pang-araw-araw na buhay. Halimbawa, may isang tao na bigla kang pinutol sa kalsada o may kaibigang nag-cancel ng plano sa huling minuto. Sa halip na hayaang sirain ng inis o pagkabigo ang iyong araw, tinuturo sa atin ng Stoicism na magbuntong hininga at mag-focus sa ating tugon, hindi sa mismong pangyayari. Ang ganitong pananaw ay nagpapalago ng isang pakiramdam ng pagiging independyente na kapwa nakakapagpalakas at lubos na praktikal. At hindi, ang independensyang ito ay hindi nangangahulugang mag-isa ka na lang. Sa katunayan, tinutulungan ka nitong makipag-ugnayan sa iba ng mas totoo mula sa isang lugar ng lakas at kumpiyansa sa sarili. Halimbawa sa mga relasyon, tinutulungan tayo ng Stoicism na maunawaan na habang maganda ang magmahal at mag-alaga sa mga tao, hindi dapat nakasalalay ang ating personal na kaligayahan sa mga aksyon o pag-apruba ng ibang tao.
Hinahamon tayo ng ganitong pananaw na magtayo ng mga relasyon batay sa paggalang at tunay na koneksyon, hindi sa takot na mag-isa o dahil sa pangangailangan ng pagiging dependent. Sa pamamagitan ng pagpapalakas ng emosyonal na katatagan, natatamasa natin ang mas malalim at makulay na mga relasyon nang hindi nawawala ang ating sariling identidad sa mga ito. Binibigyan din tayo ng Stoicism ng diin sa pamumuhay ng ayon sa kalikasan at pagtanggap sa mga natural na pagsubok ng buhay. Pinapalakas nito ang ating emosyonal na lakas sa pamamagitan ng pagpapaalala sa atin na ang pagbabago ay likas at ang pag-aangkop dito ang tunay na pagsusulit ng katatagan. Kaya, paano natin nade-develop ang emosyonal na katatagan na ito? Nagsisimula ito sa pagiging self-aware. Ang regular na pagsusuri sa iyong mga iniisip at nararamdaman, lalo na kapag humaharap sa mga hamon, ay susi. Mahalaga rin ang pagpapractice ng pasasalamat, pagiging present sa kasalukuyan, at ang pagsasaayos ng mga pang-araw-araw na gawain ayon sa iyong mga pangunahing halaga. Pantay-pantay na mahalaga ang pag-question sa iyong mga perception. Tanungin ang iyong sarili kung ang iyong mga reaksyon ay talagang akma sa sitwasyon o kung sila ay mula lamang sa mga lumang gawi o hindi na napapanahong paniniwala. Ang pagtanggap sa Stoicism ay hindi nangangahulugang dumadaan ka lang sa buhay ng maayos at hindi na kailangan ng ibang tao. Ito ay tungkol sa pagiging sarili mong lighthouse sa gitna ng mga bagyo ng buhay. Pinapayuhan ang iyong sarili gamit ang mga prinsipyo na napatunayan na ng panahon. Ang paglalakbay patungo sa personal na independensya at emosyonal na katatagan ay hindi isang nag-iisang paglalakbay. Pinapalawak ito ng karunungan ng mga taong naglakbay na sa landas na ito bago tayo. Habang isinasabuhay natin ang mga prinsipyo ng Stoic, matutuklasan natin na ang ating kapasidad para sa kaligayahan, lakas sa gitna ng pagsubok at kakayahang mapanatili ang balanseng mga relasyon ay lumalaki ng higit pa sa ating inaasahan. Harapin natin ang mga bagyo ng buhay, hindi sa paghahanap ng kanlungan, kundi sa pagtayo ng matatag ng magkasama. Numero apat. Pagbuo ng makulay na pag-iral. Tuklasin natin ang malalim na mga aral mula sa mga Stoic na pilosopo tulad nina Seneca, Marcus Aurelius at Epictetus. Binibigyang diin ng mga pilosopong ito ang kahalagahan ng pagsasaayos ng ating buhay ayon sa ating tunay na kalikasan, at ang mas malawak na ritmo ng universo. Sa pinakapuso ng Stoic na pilosopiya, hinihikayat tayo nito na alamin kung ano ang tunay na mahalaga at buong pusong ilaan ang ating mga sarili sa mga prinsipyong ito. Para sa mga Stoic, ang tunay na kahulugan ng buhay ay hindi matatagpuan sa pagsunod sa panlabas na tagumpay, pag-iipon ng yaman, o pagkuha ng mga parangal. Sa halip, ito ay nasa pagpapalago ng mga birtud tulad ng karunungan, integridad at tapang. Ito ay tungkol sa aktibong pagtulong sa kapwa, pakikilahok sa ating mga komunidad, at pagbuo ng mga relasyon na nakabatay sa paggalang at pag-unawa. Ang paglikha ng makulay na buhay ay nagsisimula sa malalim na pagsusuri sa ating mga sarili. Kinakailangan nitong magtanong ng mahihirap na katanungan tungkol sa kung sino tayo at kung ano ang tunay nating pinahahalagahan. Hinahamon tayo nitong manatili sa mga pagpapahalagang ito, lalo na kapag nahaharap tayo sa mga pagsubok o ang tukso na sumunod sa mga inaasahan ng lipunan. Ang Stoicism ay nagsisilbing isang kompas sa paglalakbay na ito ng introspeksyon. Ginagabayan tayo na suriin hindi lamang ang ating mga aksyon, kundi pati na rin ang mga motibasyon sa likod ng mga ito. Tinutulungan ba tayo ng ating mga aksyon na magtaglay ng tunay na birtud? O naghahanap tayo ng panlabas na pag-apruba? Dagdag pa rito, binibigyang liwanag ng Stoicism ang pansamantalang kalikasan ng mga panlabas na pangyayari at binibigyang diin ang pagtuon sa mga bagay na kaya nating kontrolin. Ang ganitong pananaw ay lubos na nakakapagpalaya. Pinalalaya tayo nito mula sa walang kabuluhang pagsubok na kontrolin ang mga bagay na hindi kayang kontrolin at inililihis ang ating enerhiya patungo sa mga lugar kung saan tunay tayong makakagawa ng epekto. Ang ating mga saloobin, mga desisyon at mga tugon sa mundo sa ating paligid. Kaya, ang paglikha ng makulay na buhay ay hindi tungkol sa ating mga tagumpay, kundi kung paano tayo nabubuhay at ang mindset na ating tinatanggap araw-araw. Ang pagtanggap sa Stoic na pamamaraan ay nangangahulugang tanggapin na ang pagdurusa at mga kabiguan ay mga likas na bahagi ng buhay. Sa halip na ituring ang mga ito bilang hadlang sa kaligayahan, maaari natin itong tignan bilang mga pagkakataon para sa paglago, katatagan at mas malalim na pag-unawa sa mga komplikasyon ng buhay. Hindi ito nangangahulugang hahanapin natin ang pagdurusa kundi sa halip ang paghahanap ng kahulugan sa pagdaig dito.
pagkatuto mula rito at magpatuloy ng mas malakas na espiritu at mas mahabaging puso. Sa praktika, ang makulay na pamumuhay ay kinapapalooban ng mga maliliit, pang-araw-araw na mga kilos at malalaking galak. Makikita ito sa kabutihang ipinapakita sa isang estranghero, sa mga tahimik na sandali na iniisip natin ang ating lugar sa universo, sa pagpapahalaga sa kagandahan ng kalikasan, pagsasagawa ng self-care, at pagpapalago ng ating mga relasyon. Ang mga aksyon na ito na nakaugat sa mga prinsipyo ng Stoic ay bumubuo ng isang makulay at mayaman na tela ng isang mabuting buhay. Huwag nating kalimutan, ang Stoic na paglalakbay patungo sa makulay na buhay ay hindi nilalayong lakbayin mag-isa. Isa itong landas na tinatahak natin ng magkasama, nagsusuportahan sa isa't isa gamit ang mga karanasang magkakatulad at karunungan. Sa pamamagitan ng pagpapalalim ng ating buhay sa Stoicism, hindi lang natin pinaghahandaan ang mga pagsubok ng buhay, kundi pati na rin tayo ay nagsisilbing maligaya at matagumpay sa kabila ng mga ito. Natutuklasan ang kaligayahan, layunin at kahulugan sa bawat hakbang. Habang tinatapos natin ang ating paglalakbay sa Stoicism, maliwanag na ang walang kupas na pilosopiyang ito ay hindi lamang nag-aalok ng mga gabay, nag-aalok ito ng isang estilo ng pamumuhay na puno ng karunungan, katatagan at kapayapaan. Hinihikayat tayo ng Stoicism na magtuon sa kung ano ang tunay na mahalaga. Tinutulungan tayo na harapin ang mga pag-ikot ng buhay ng may pagiging kalmado at kaayusan. Ang mga estratehiya at pamamaraang tinalakay natin ay hindi lang mga ideya sa teorya, mga praktikal na kasangkapan ito na maaari nating isama sa ating pang-araw-araw na buhay. Tinutulungan nila tayong gawing oportunidad ang mga pagsubok para sa personal na pag-unlad at mas malalim na pag-unawa. Sa pamamagitan ng pagtanggap sa Stoicism, natututo tayong hindi lamang bitawan ang mga bagay na hindi natin kayang kontrolin, kundi pati na rin yakapin ang kasalukuyan, tamasahin ang mga simpleng kasiyahan ng buhay at magtayo ng mga makulay na relasyon. Ang ganitong pamamaraan ay bumubuo ng isang kanlungan ng kapayapaan sa ating loob na nananatiling matatag anuman ang magulong paligid sa atin. Ang pagsunod sa landas ng Stoic ay hindi nangangahulugang isang buhay na walang mga pagsubok. Sa halip, nag-aalok ito ng kalmado upang tanggapin ang mga bagay na hindi natin kayang baguhin at ang tapang upang baguhin ang mga bagay na kaya natin habang nananatiling tapat sa ating mga pagpapahalaga. Itinuturo ng Stoicism sa atin na habang hindi natin kayang kontrolin ang lahat ng bagay sa ating paligid, mayroon tayong kontrol sa kung paano natin tinitingnan ang mga sitwasyon, gumagawa ng mga desisyon at tumugon. Habang isinusuong natin ang mga prinsipyo ng Stoic sa ating buhay, Magsisimula tayong baguhin ang ating pananaw sa kaligayahan, tagumpay at kasiyahan. Napagtatanto natin na ang tunay na kasiyahan ay hindi nagmumula sa panlabas na papuri o material na mga pag-aari, kundi sa pamumuhay ng ayon sa ating mga pangunahing paniniwala at pagpapahalaga. Ang pagkaalam na ito ang lihim ng isang tunay na masaya at kasiyasyang buhay. Maraming salamat sa pagsama sa akin sa makapangyarihang paglalakbay na ito kung saan ang walang kupas na karunungan ay sumasalamin sa ating pang-araw-araw na buhay. Patuloy nating tuklasin at paunlarin ang ating mga sarili. Para sa karagdagang mga pananaw, hinihikayat kita na panoorin ang mga rekomendadong video sa screen. Hanggang sa muli tayong magtagpo, tandaan, ang pinakamahalagang paglalakbay ay ang isa na nagdadala sa atin patungo sa ating sarili.